Say good morning. Say good morning. Huh? Say good morning to your viewers. <laughs> Inantok pa si Papi guys. So, good morning, good morning everyone. Happy, happy, happy Thursday. So, as usual, this is Papi's update. Kinakarga ko na naman siya mga palangga. So, ayan. Agoy, oy. Agoy bugat na kay Spappy, guys. Manang, diligay ko kumpiyansaan mga palangga nga. Masikog sayaw, aninya guys, kay mabughat yun Good morning, good morning. This is Papi's update. Magsasayaw lang kami ulit ngayon, guys. Saglit lang po. Kasi medyo hindi pa okay ang aking pangangatawan ngayon. Kahapon, nag, kagabi, uminom po ako ng gamot para sa binat. Kasi parang nabibinat ako guys. Kasi kahapon, uh, marami po akong halaman na itinanim doon o sa ibabaw. So, good morning, good morning. Today is August 14, 2025. Say good morning to your viewers, iho. Say good morning. Yes, iho. Mag good morning ka, anak. Susuwi ka pa, Rai. Ah? Mama! Mama! Paray, gusto ako ni mama. Mama Lisa. Mm. Nagparahig pa si papi guys. So, good morning, good morning. Kumusta na po ang inyong morning dyan? As usual, kinakarga ko na naman si papi. Ayan, serious kay si papi ron guys. Say mo kita na, anak. Nakakaon ni Syagpan kaganina, mga palangga. Sayo man minagmata kaganina, mga 5 a.m. Sayo minagmata kaganina, guys. So, uh, ayan. Magsasayaw kami saglit, guys. At mag-ehersisyo. So, samahan niyo po kami, mga palangga. Ayan. Agoy, oy. Agoy, anak. Tarong, anak. Uh, hindi lang muna kami masyadong gumagalaw, guys. Kasi... Masakit pa yung aking balikat, mga palangga. Uh, bigat na ni Papi, guys. da da da, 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 da

Yeah, Thank you, thank you for watching guys. I love you all. Ito lang po muna ang update ni Papi.